So hello, what's up mga lods? Nandito na naman ako. So ayun, uh, may nag-aas sa akin na maglagay daw ako ng top box, no? Ano itsura ng top box? So ayan. So ayan nga pala yung bracket ko guys, stainless yan. So ayan yung itsura ni Blitz guys kapag may top box. So layo ako ng konti. Yan. Okay, so doon tayo sa kabila. So ito guys, uh, ano to ah, itong visor ko, pang Ninja three hundred yan. Ayan, oh. Tapos dito naman sa mga nagtatanong uh, sa aking Akrapovic, dito sa exhaust ko, uh, lagi pong nakalagay yung ano ko dyan guys, yung silencer. So ayan. Okay, so yan naman yung aking top box. Uh, may kinalaman kasi yung top box dito sa topic natin guys, no? Kasi may nagtatanong sa akin, uh, normal daw ba yung nararamdaman nila na pagwabol nung kanilang manibela? So yung nanginginig, no? Uh, actually guys, may mga dahilan yan eh kung bakit nagaganyan. So ipapakita ko sa inyo. So ito pala guys ah, uh, itong tawag dito, cellphone holder ko, doon nakakonect ko dito. Yan, sa may handlebar. Yan. So tara, uh, libo tayo guys, papakita ko sa inyo kung bakit nagwawabol yung manibela nyo. Okay guys, so ipapakita ko sa inyo kung paano nagwawabol yung wobble ba tawag doon? Or ganun. Paano gumaganito yung manibela nyo, no? So si Lodi kasi, um, yung tanong niya sa akin, eh dati naman daw eh hindi naman daw nagaganon. Tapos uh, biglang nagganon na, no? Dati nakapag pre-hands, pre-hands pa siya eh. So ngayon hindi na mga idol. So ito, ang tanong ko, Lods, meron bang top box yan? Kasi kung may top box yan, Lodi, um, hindi na kasi balance, balance yung bigat mga Lods eh. Uh, talagang pag nag-pre-hands ka, uh, mabigat, mas sobrang bigat na yung sa likuran mo. Tapos yung sa harapan mo rito banda, eh hindi na sila tugma, no? So wala na sa center yung bigat. So testing natin. Ito, magpi-pre-hands ako ah. Ayan, pre-hands. So yun oh, yun oh, ayun oh, ayun oh. Ang lakas oh, ayun oh. Ayan. So yan. Normal yan guys kung kayo may top box. Ayan. So nagwa-wobble talaga yon. O mahirap talaga kontrolin guys kapag may top box tapos stuck pa yung gulong nyo, yung manipis pa.
Yan, normal yun. Tapos try nyo guys na ano, natanggalin yung top box nyo, tingnan nyo. Uh, magbabalik normal yan, makakapag-free hands kayo. Tapos mamaya tatanggalin ko yung top box ko. Uh, ipapakita ko sa inyo na magpi-free hands ako. Pero gawin muna natin isang beses pa. Paunahin lang natin nakamotor. Full brake. Yan, yan. So, go. Yan, free hands. O, magwawabol yan. Ayan o. Yan o. O, ayan o. <laughs> Oo. Delikado yun ha. Huwag nyo gagawin yun. Um, baka mamaya kampanteng-kampante kayo, naglagay kayo ng top, ng top box, no? First time nyo maglagay ng top box, kampanteng-kampante kayo na uh, dati nakakapag ano kayo, nakakapag, tawag dito, nakakapag free hands kayo. Eh, bigla kayo naglagay ng top box, tapos <laughs> nag free hands kayo, tapos nag-ayos-ayos kayo ng helmet, ganun. Eh, ingat, ingat, kasi biglang mag-wobble yun. So, minsan, nag yun yung cause ng aksidente, no? Yung mga first time mag top box, tapos um, nagpi-free hands lagi, ganun. Yung parang pahinga kasi nila yun eh, free hands eh. So bakit pala ako dito dumaan? What the hell? <laughs> So balik tayo, balik, balik, balik. So yun, isa sa sagot ko. Uh, kaya naggaganon yung manibela mo, Lods. Uh, pag nag-free hands ka, eh baka meron kang top box, no? Lalo na kung punong-puno yung top box mo, eh talagang ang lakas ng wiggle nun. Ah, hindi ko alam kung ano yung exact word, wiggle ba o wobble? <laughs> Wiggle, wiggle. Basta ang pinaka gusto ko sabihin yung hindi steady, so unsteady yung manibela, no? Ah, meaning no, pag nag-free hands ka, ah, unstable siya, hindi siya yung naka-steady lang. So kapag nag-top box ka, normal yan na nagwi-wiggle o nagwo-wobble. Yan. Pero kung wala kang top box mga lodi, tapos nagaganon pa rin kahit mag-free hands ka, eh pa-check mo na yung iyong ball race. Ball race ba? Yung bearing. Bearing dyan dito sa may ano niyan. Dito sa may leeg nito, ito. So isang beses pa, papakita ko sa inyo yung pag wiggle wiggle. <laughs> Ito, last one, oh. Yan, free hands, wiggle wiggle. Ayan, oh, wiggle wiggle wiggle. <laughs> So yun mga lods, uh, tatanggalin ko muna yung aking top box para mapakita ko lang sa inyo kung anong meron kapag walang top box, no? Kung magiging steady ba siya o ganun pa rin, unsteady. So para maniwala lang kayo mga lods. Okay?
Alright mga lods, so ayan, tinanggal ko na yung top box ko. So ipapakita ko sa inyo kung nagwi-wiggle pa ba o nagwa-wobble pa ba. Tingnan natin kung magiging unstable. Oh. Pero yun nga yung sinasabi ko sa inyo, sa top box yun. So dapat stable to. Okay, free hands. So ayun, stable guys. Ayan oh. Oh, di ba? So minsan sa ano lang yan talaga, sa top box na nilagay nyo guys. Oh, ayan oh. So stable na stable. Di ba? Ibig sabihin pantay na ulit yung balanse na bigat ng aking motor. Itong si Rouser ko. So kung nagwi-wiggle pa rin yung manibela nyo guys o nagwa-wobble, or sabihin natin unstable pa rin. So, hindi ko alam kung ano yung exact word na tama. Eh, kailangan nyo na ipacheck yan sa mekaniko guys, kasi baka may tama na yung mga bearing yan dito sa kanyang steering. Hindi ko lang alam, hindi ko lang sure kung ano yung talagang tawag doon. Um, ball race ba, knuckle bearing? Basta yung bearing niya rito, marami kasi yan eh, pwedeng dito sa head. Yan, so ipacheck nyo na yan kasi yun nga, baka may tama na yung mga bearing yan. So isa pa pala mga lods, uh, ulitin ko lang, uh, hindi po ako isang mekaniko, no? Uh, sinishare ko lang talaga yung mga nalalaman ko, no? Kasi yung iba sa ate, yung iba uh, gusto magpagawa sa akin eh, no? Uh, yun nga, lilinawin ko, hindi po ako isang mekaniko. Uh, mahilig lang din talaga ako mag-D I Y and sinishare ko lang yung mga na natututunan ko mga lods o mga nalalaman ko. So okay guys, uh, ito, tatry natin. Pa, paano lang natin, paunahin lang natin mga sasakyan. So ayan guys, uh, wala akong top box sa likod. So let's go. Ayun, hindi rin tayo nakabuelo. So ito, dito tayo, buelo tayo. Okay, one, two, three. So ayan, diba? So stable siya. Ayan, dapat ganyan din sa inyo guys, no? Kung wala kayong top box, dapat stable yan. Magpi-free hands kayo. Alright guys, so yun lang, no? Yun yung sagot ko doon sa tanong ni Lodi kung bakit nagwi-wiggle-wiggle o nagwa-wobble yung kanyang manibela, no? So Ayun, Lods, uh, baka naman kasi may top box ka. So normal yun kapag nagpi-pre-hands ka tapos uh, ano, may top box. Pero kung wala kang top box tapos pag nag-pre-hands ka is nagwi-wiggle pa rin. So check mo muna yung alignment ng gulong mo, baka hindi naman pantay. Tapos uh, yung manibela, uh, pa-check mo sa mekaniko kasi baka may tama na yung bearing niyan, no? Uh, knuckle bearing ba yun or ano, ball race, basta yung bearing niyan sa manibela. So pa-check mo na yun. Um, ano nila yan, check nila yan. Or baka may tama yung iyong ano, yung shock sa harapan, no? Baka hindi na sila align, no? So yun lang mga lods. Uh, pinakita ko lang sa inyo kung bakit nag uh, wiggle o nagwobble yung manibela ko kanina. So dahilan yun ng top box ko. So lalo na mga lods kapag ano, no, punong-puno yung uh, laman ng top box mo. So punong-puno yung top box mo, uh, sobrang bigat, tapos may angkas ka pa, ang lakas nung ano nun, ng wobble nun, no? Unstable yung ano nun, yung manibela. So napakahirap niya i-control. Uh, ang technique ng iba doon mga lods, ang ginagawa nila, so nagpapalaki sila ng sukat ng gulong sa likod tsaka sa harap. So sa akin kasi stock pa to. Uh, matipis kasi yung stock. Ito kasi ninety sa harap, tapos sa likod one hundred lang. So kaya nagaganon. So mas madaling i-control kapag nagpalaki kayo ng gulong tapos may top box kayo. So yun lang mga lods. Um, maraming maraming mala- salamat sa panonood mga lodi at sa patuloy na suporta. Shoutout muna pala tayo, no. Shoutout kila Boss Leo, Boss Tio, um, Boss Fernan, uh, kay Boss Isaac Salvador na babaero sa Brentwood. Pinakababaero sa Brentwood yan. <laughs> Tapos kay kay Mark, no? Um, tapos sa Team Brentwood at sa Team Ko E-Riders, shoutout din sa inyo. Shoutout din sa partner ko, sa girlfriend ko. So salamat sa suporta lagi. Sa shoutout na rin kila
Shoutout sa'yo, Doggy Bread. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. At shoutout na rin kay Terry and Friends. Lods, sige, um, soon gagawan ko ng video yan, tas upload natin, Lods.
So ayun mga Lods, uh, maraming salamat. So dito natin tatapusin tong video na to. Bye bye and peace out!